Ang pagsusuka ng bata ay isang karaniwang sintomas ng iba't ibang sakit mula sa simpleng viral infection, hangin sa tiyan, hanggang sa mas seryosong kondisyon tulad ng pagkalason. Bilang isang magulang, mahalagang malaman kung ano ang mga dapat gawin, anong gamot ang ligtas ibigay, at kailan kukonsulta sa doktor. Unang-una, tandaan na kapag nagsusuka ang bata, nawawala ng likido at electrolytes ang katawan nito. Kapag hindi agad napalitan ang mga nawalang tubig sa katawan, maaaring magdulot ng dehydration na mapanganib sa mga bata. Kaya, ang pinakamahalagang hakbang ay ang tinatawag na small but frequent feeding. Ibig sabihin, kailangan ng magulang na magbigay ng kaunting likido, tulad ng isa hanggang dalawa kutsarita ng tubig, breast milk, formula, o oral rehydration solution, kada lima hanggang labing limang minuto. Mas mainam ito kaysa sa biglaang pag-inom ng marami dahil nasusuka lang ng bata kapag marami ang iniinom. Pangalawa, magbigay ng oral rehydration solution sa bata. Ito ay isang espesyal na timpla ng tubig, asukal, at asin na tumutulong mapalitan ang mga electrolyte na nawala sanhi ng pagsusuka. Maliban dito, may mga produktong tulad ng Hydrite, Pedialyte, at Vivalyte na pwedeng mabili sa botika na pwede rin ipainom sa bata. Kung walang O R S, maaaring ng homemade sa bahay, tunawin lang ang kalahating kutsarita ng asin at anim na kutsarita ng asukal sa isang litro ng malinis na tubig. Huwag rin pilitin ang bata na kumain dahil nasusuka niya lang ito. Ang mahalaga ay mapanatili ang pag-inom ng likido. Kapag bumalik na ang gana ng bata kumain, maaari nang dahan-dahan ibalik ang regular na pagkain, simulan sa mga malalambot at madaling matunaw tulad ng lugaw, sabaw, saging, o tinapay. Pangatlo, kapag nagsusuka ang bata, mahalagang obserbahan ang mga senyales ng dehydration. Ilan sa mga palatandaan nito ay tuyong bibig at labi, malalim na mga mata, kaunti o walang luha kapag umiiyak, hindi pag-ihi o kakaunti ang ihi sa loob ng anim na oras, panghihina, at pagkaantok o hirap gisingin. Kapag napansin mo ang mga ito, huwag mag-atubiling dalhin agad ang bata sa pinakamalapit na ospital. Pero ano ba ang gamot sa pagsusuka? Sa totoo lang, hindi agad nirerekomenda ng mga doktor ang gamot sa pagsusuka maliban na lamang kung talagang hindi makontrol ang pagsusuka. Kaya ang pang-apat na tatandaan ay ang pagbibigay ng gamot sa pagsusuka tulad ng domperidone o Vometa at metoclopramide ay dapat lamang ibigay sa ilalim ng gabay ng doktor. May mga side effect kasi ang mga gamot na ito at hindi ligtas gamitin ng basta-basta lalo na sa mga sanggol at maliliit na bata. Kung irereseta ng doktor ang domperidone, ito ay karaniwang iniinom bago kumain. Huwag mag-overdose dahil maaaring magdulot ito ng problema sa puso o iba pang komplikasyon. Tandaan, huwag basta-basta bibili o magbibigay ng anumang gamot sa pagsusuka kung walang payo ang doktor. May mga pagkakataon din na dapat agad kumonsulta sa doktor kahit hindi pa dehydrated ang bata. Ilan sa mga babala ay ang madalas at tuloy-tuloy na pagsusuka na hindi mapigilan, pagsusuka ng kulay berde o dugo, matinding pananakit ng tiyan, paglaki ng tiyan, hirap sa paghinga, o kung may kasamang ibang sintomas tulad ng mataas na lagnat, matinding panghihina, o pabalik-balik na pagkahilo.
Ang pag-inom ng antibiotic ay hindi rin agad-agad nirerekomenda ng doktor. Kadalasan, viral infection lamang ito at hindi kinakailangan ng antibiotic. Panglima, mahalaga ring tandaan ang wastong paghuhugas ng kamay upang maiwasan ang pagkalat ng impeksyon. Siguraduhing malinis ang mga gamit ng bata at huwag hayaang humawak ng pagkain kung hindi pa naghuhugas ng kamay. Sa kabuuan, narito ang mga pangunahing dapat tandaan kapag may batang nagsusuka. Isa. Small but frequent feeding, magbigay ng kaunting likido kada lima hanggang labing limang minuto. Dalawa. Oral rehydration solution, ito ang pinaka-importanteng gamot laban sa dehydration. Tatlo. Obserbahan ang senyales ng dehydration, dalhin agad sa doktor kung may mga babalang sintomas. Apat. Huwag agad magbigay ng gamot sa pagsusuka maliban na lang kung may reseta ang ng doktor. Lima. Panatilihin ang kalinisan para maiwasan ang pagkalat ng impeksyon.